Matapos naming bisitahin ang kalagayan ng pamilyang Pascua sa Barangay Banglayan sa bayan ng Narvacan upang alamin ang kanilang kalagayan bilang tugon na rin sa aming natanggap na panawagan, agad na naming ikinasa ang aming charity ride. Hindi alintana ang sama ng panahon, tumulak ang aming grupo para makapaghatid ng tulong sa pamilyang labis na naapektuhan ng bagyo. Ang bahay ng pamilyang Pascua ay natabunan ng lupa at walang naisalba na mga gamit dahil sa pagguho ng lupa. Makulimlim na nang tumulak kami papunta sa Narvacan para isakatuparan namin ang panawagang tulong mula sa pamilyang Pascua. Ayan na nga at bumagsak na ang malakas na ulan. Pero syempre hindi tayo paaawat sa ating hangaring makatulong sa kapwa. Kaya tuloy lang kami sa aming paglalakbay. Halos hindi na nga namin makita ang aming dinaraanan dahil sa lakas ng ulan, kaya doble ingat ang aming ginawa. Ayan at narating na namin ang Barangay Banglayan. Mula sa tulay na ito ay mahaba pa ang aming lalakbayin. Medyo nahirapan nga kami dahil sa aming mga dala-dala at maputik na daan.
Nakakatuwa na kahit mahirap ay masaya naman ang bawat isa. Sino ba naman ang hindi magiging masaya sa ganda ng kapaligirang aming dinadaanan? Natigilan kami sa aming paglalakad dahil parang naligaw ata kami. Ayun na nga at kailangan naming bumalik dahil nagkamali kami ng daan. Pero tuloy lang. Sa wakas, narating na din namin ang lugar ng pamilyang Pascua. Hindi na kami dumiretso sa dati nilang bahay dahil maulan at masyado nang maputik. Kaya sa kamag-anakan na lang nila kami nagkita-kita at masaya kaming iniabot sa pamilya ang dala-dala naming mga biyaya. Ramdam ng bawat isa sa amin ang tuwa at saya ng pamilya habang iniaabot namin ang aming mga bitbit na pasalubong sa kanila.
Mula po sa puso ng Kabsat Riders. Meron po tayong mga ito po ay mula po sa puso namin, ha?
Iwan mo sana ng ano, ng ngiti.
Okay. Actually, kompleto po ang dala ng Kabsat Riders sa inyo. Meron po kami mga pagkain. Meron din po kami, meron kami mga damit, syempre. At syempre, hindi mawawala po ang mga gamit ng bata.
At syempre, pampaligo. Di ba? Ayan, may bigas din tayo, no, para kompleto.
May pang Noche Buena na. Pang Noche Buena.
Papuntahin niyo po dito para
Spaghetti tayo pang Noche Buena.
Ayan. Ayan, parang tindahan, ang dami. Yan.
Mga vitamins at saka paracetamol dyan.
Ayun.
Tapos face mask.
Kompleto, may face mask, may vitamins.
Nagtulong-tulong po ang Kabsat Riders, no, para po sa mga damit, yung mga damit na pwede niyong siyempre gamitin. Yan. Marami yan, no? At ito po, puro damit po ito. Yan, magagamit niyo po.
Maraming salamat po sa mga Kabsat Riders. Malaki po itong biyaya upang makabangon po kami muli. Maraming salamat.
Maraming salamat po sa riders. Thank you.
Yaman ak ti inted yo kaniami, sir. Dagiti tultulong yo.
Maraming maraming salamat po sa Kabsat Riders po sa mga tulong niyo po sa amin. Sana po ay mas marami po pa kayong matutulungan kagaya namin na nangangailangan. Sana po si Lord na lang po ang magbabalik ng lahat po ng mga blessings po sa inyo.
Ramdam namin ang saya at kagalakan ng pamilya habang inaayos ang mga dala naming tulong sa kanila. Dama rin namin sa Kabsat Riders ang labis na pasasalamat ng pamilya. Ayan na nga at natapos na rin ang aming misyon. Masayang masaya ang bawat isa na nilisan ang lugar ng pamilya. Bitbit sa puso ng bawat isa sa amin ang kagalakang makatulong at makapagbigay ng tunay na malasakit sa aming kapwa. Kami po sa Kabsat Riders ay buong pusong tumutulong at nagmamalasakit. Dalangin po ng bawat isa sa amin ang kaligtasan ng bawat isa. Maraming salamat po sa inyong panunood. Hanggang sa muli.
Agyaman kami, Kabsat Riders.